Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada Alas 7 ng Bangsamoro Information Office. Maghahatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Pinangunahan ng Office of the Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ebrahim sa pamamagitan ng Project Tabang at Ministry of Health ang pamamahagi ng mga gamot at tulong medikal sa isinagawang medical mission sa Barangay Simon Old Kabacan Special Geographic Areas nitong Biyernes. Nagbigay ang Health Ancillary Services ng Project Tabang ng mga libreng gamot at iba pang pangunahing healthcare kits sa 527 benepisyaryo. Kasunod niyan ay kaparehong medical mission din ang isinagawa ng Project Tabang sa Barangay Buluan Old Kabacan Special Geographic Areas noong Sabado. Pinadali ng Health Ancillary Services ang pamamahagi ng mga gamot at iba pang pangunahing healthcare kits sa 395 na benepisyaryo mula sa Barangay Buluan at iba pang kalapit na komunidad. Ang medical mission ay magkatuwang na ipinatupad ng iba't ibang ahensya at mga tanggapan ng Bangsamoro Government sa pakikipagtulungan ng 8th Avenue Foundation. Namahagi din ang Rapid Reaction Team ng Project Tabang ng 15 sako ng 25 kilograms na bigas para sa mga biktima ng flash flood sa Barangay Balong, Tugunan Municipality, Barangay Galakit, Pagalungan, Barangay Balatacan, Malidegao at Poblasyon Pikit sa Special Geographic Area noong linggo. Patuloy ang paghahandog ng iba't ibang suporta ng Ministry of Basic Higher and Technical Education para sa pagpapabuti ng kalidad ng edukasyon sa Bangsamoro sa pamamagitan ng pagmamahagi ng mga MBHTE Design Armchair at iba't ibang kagamitan pang-edukasyon. Isinagawa ito noong Setyembre sa Schools Division ng Lanao del Sur 2. Kabilang sa mga paaralang tumanggap ng kagamitan ang Balagan Central Elementary School, Dalama Primary School, Lalapong Elementary School, Lunag Primary School, Madaya Primary School at Sultan Balindong National High School. Kasabay nito, inilunsad rin ang mga makabagong proyekto para sa pagpapabuti ng pasilidad pang-edukasyon. Nitong December 18, 2024, idinaos ang groundbreaking ceremony para sa pagtatayo ng dalawang palapag na madrasa na may apat na silid-aralan sa Madrasatul Datu Bandar Al-Islami, Barangay Limbayan, Bongo Island, Parang, Maguindanao del Norte. Ang proyekto ay nagkakahalaga ng 7,592,000 na mula sa Special Development Fund 2021. Isang hiwalay na groundbreaking ceremony rin ang isinagawa para sa pagtatayo ng isang palapag na school library sa Litayan National High School sa parehong isla. Ang proyekto ay may pondo na 5,108,637 pesos mula sa GAAB 2024. Ang mga inisyatibang ito ay naglalayong magbigay ng mas maayos at dekalidad na pasilidad para sa mga mag-aaral sa rehiyon, na patunay sa dedikasyon ng pamahalaan na walang maiiwang mag-aaral sa Bangsamoro at mabigyan sila ng patas na oportunidad sa edukasyon.
Nagsagawa ng isang mahalagang pulong ang Ministry of Indigenous Peoples Affairs katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno at lokal na pamahalaan ng BARMM nitong January 11, 2025 upang tugunan ang sunod-sunod na serye ng pagpatay na nakaaapekto sa mga tribong Dulangan Manobo at Lambangian sa Maguindanao del Sur. Layunin nitong palakasin ang proteksyon para sa mga katutubo sa harap ng lumalalang karahasan. Dumalo ang mga opisyal mula sa PNP, AFP, LGU, BLGU at iba pang mga ahensya tulad ng MENRE, MPOS, BHRC at MIPA. Pinangunahan ni Major General Antonio Nafarrete ng West Mincom at 6th Infantry Division ang panukala para sa pagbuo ng isang task force na eksklusibong tututok sa seguridad ng mga katutubo at sa paglutas ng mga insidente ng karahasan. Sa gitna ng talakayan, binigyang diin ni MP Froilyn Mendoza at ni MIPA Minister Melanio Ulama ang pangangailangan ng sama-samang pagkilos upang tiyaking napoprotektahan ang karapatan at kapakanan ng mga katutubo. Nagkaisa ang lahat ng dumalo na ang pagbuo ng task force ay magiging mahalagang hakbang para sa kapayapaan at proteksyon ng mga indigenous peoples sa Maguindanao del Sur. Ang mga kinatawan mula sa MILF, MENRE at iba pang ahensya ay nangako ng suporta upang isulong ang hustisya at seguridad ng mga apektadong tribo. Ang pulong na ito ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pagkakaisa ng gobyerno, lokal na pamahalaan at komunidad upang matiyak ang kaligtasan at karapatan ng mga katutubo, isang hakbang tungo sa pagpapanumbalik ng kapayapaan at katarungan sa rehiyon. 7 araw na lamang at sisimulan na ang mga aktibidad sa paggunita ng ika-6 na taong anibersaryo ng pagkakatatag ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Magsisimula ngayong January 20 hanggang January 24 ang BARMM Foundation Day Celebration. Aabangan ang iba't ibang aktibidad na naglalayong ipakita ang mayamang kultura, tradisyon at kasaysayan ng Bangsamoro. Kabilang dito ang cultural shows, exhibits at iba't ibang community engagements kung saan highlight pa rin ang pagbibigay ng iba't ibang serbisyo sa mamamayang Bangsamoro. Sa temang Salamat BARMM, pagpupugay sa 6 na taong paglilingkod sa Bangsamoro, ito ang selebrasyon ay nakasentro sa mga napagtagumpayan at pasasalamat sa loob ng 6 na taong pagbibigay ng serbisyo at pagmamahal sa Bangsamoro. Sa ating panahon ngayon, makakaapekto sa panahon sa Mindanao dahil sa easterlies. Ayon sa PAGASA, asahan na makakaranas po tayo ng kalat-kalat na pag-ulan. Kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying areas sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at BARMM Ready sa ating panahon ngayon. Sundan ang Facebook pages ng BARMM Ready at BARMM Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng BARMM Ready sa inyong screens.
At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas 7. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa BARMM, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro.gov.ph. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Carmina Camid, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyong publiko at moral governance. Maraming salamat po, pagpalain ang Bangsamoro.